Wala akong pamba, wala akong cash, pautang muna ako. Huwag mo ko nabi, bago mo ako interesan, Ate Rose, ha? Ate Rose, may nakita ko dito sa ref.
Po.
Wala mo kung ano nakita mo.
Ano po yun, sir?
Ang mga saging mabubulok na, as in, sobrang lambot. At anong gagawin natin sa saging na ganito?
Ah, banana cake.
Gawin nating banana cake. Sa masayang, pakinabang, uh, mapakinabangan natin, diba? Kasi itapon natin itong mga to, diba? Gawin natin banana cake. Oh, so, gawin natin natin, Rose, uh, lamas-lamasin lang, lamas, durog-durog.
Opo, sir.
<laughs> Lamas-lamas. Durugin natin, gagawin natin banana cake ngayon na. As in, ngayon na.
Opo, sir. Parang maitim na po, sir.
Ang itim na nga eh. Pero okay lang yan. Ang maganda sa banana cake, yung talagang mas hinog na hinog. Yung tipong malapit na mabulok. Mas nangingibabaw yung lasa ng saging pag ganon.
Yung hinog na hinog na po, sir.
Yeah, hindi yan sira. Okay lang yan. Let's go.
Opo.
Ano, Ate Rose? Nangangamoy saging?
Ito po, sir. Hinog na hinog na po.
Hinog na hinog. Maganda yan para sa banana, banana bread natin or banana cake.
Opo.
Tama-tama yan. Masarap pag ganyan. Pag mas malambot at mas nangangamoy yung saging, mas maganda para sa banana bread.
Mas malasa po, sir.
Yes, at alam mo naman ako, ayoko nang may nasasayang na pagkain sa ref.
Opo.
Kaya as much as possible, kung kayang lutuin, lutuin. At yung mga tirang ulam, kung pwedeng kainin, kainin kasi mahal ang bilihin.
Bilihin.
True, di ba? So, mag-start na tayong mag-bake. Simple-simple lang ang banana bread ko. Marami na rin ako nagawang ganitong video. Gusto ko lang ulit-ulitin. Wala lang, gusto ko lang. <laughs> Charot. Meron akong two cups ng ating flour. Tapos, lalagyan ko lang ng one cup ng evap milk. Yan. Pagkasama-samahin lang natin yan. Tapos, lagyan natin ng one half cup ng butter. one half cup ng butter. And then, I'm gonna put dalawang itlog sa dalawa. And then, lagyan natin ng one, one tablespoon ng baking soda. Tinitingnan ko yung kodigo ko. <laughs> Ah, di, baking powder muna. Baking powder. And then, baking soda. Lagyan natin ng baking soda. And, lalagyan natin siya ng vanilla. Ano daw siya? At uh, one half tablespoon ng vanilla. Yan. Dagdagan ko konti. Wala, gusto ko lang. <laughs> At lalagyan natin ng brown sugar. Nakalimutan ko pala ang brown sugar ko, Ate Rose. Lalagyan natin ng three fourths cup ng brown sugar. three fourths cup ng brown sugar. Ito ay one half cup. So, isa't kalahati na to.
One half. At kalahati. Three fourths. Then, gagawin natin dyan, mix-mix lang natin. All together. Diba? Yan. Tapos, ang ginagawa ko dyan, last kong inilalagay ang ang saging. Panghuli kong nilalagay, kapag na mix ko na siyang mabuti, tsaka ko ilalagay ang saging. At Ate Rose, habang minimix ko to, uh, maglagay ka na dito ng, alam mo lalagay dito, di ba?
Opo.
Ano lalagay natin?
Ah, ano po yun, sir?
Anong tawag doon?
Pang-spray po?
Tsaka, pang spray at tsaka ano?
Ano po ba yun? Nakalimutan ko po yata, sir.
Nakalimutan.
Parang tagal nyo na po hindi po nakapag...
<laughs> Hindi nakapag-bake. Ang tagal na kasi.
Opo.
Yung papel, Ate Rose. Yung ating baking paper, di ba?
Ah, papel. Ah, opo. Opo, sir.
Yan, sige. Okay na yung ating mixture. Lagyan na natin last ang uh, saging. Ready na itong oven natin. Hahaluin. Parang konti lang yung ating saging. Pero okay na na. Amoy na amoy ko yung saging as in. No, Ate Rose? Amoy na amoy yung saging.
Opo, sir.
At niready na ni Ate Rose ang ating molder. Diyan tayo magbe-bake.
Yan.
Yan. Thank you, Ate Rose.
Welcome po.
Haluin lang natin ng very light. Ilagay na natin to. Sana magkasya. Ah, parang ang dami. Parang feeling ko ano, masyadong madami. <laughs> Teka, tingnan natin. Sana.
Aalsa pa po ba yan, sir?
Aalsa pa to. Yes. So, sana hindi siya mag... Gusto ko sana takpan kasi may takip itong aking ano. Kaya na pag tinakpan ko, ang problem ko baka... Anong gagawin natin? Tatakpan natin or hindi?
<laughs>
What do you think? Wag na lang ano.
Baka po lumaki siya, sir, no?
Baka kulang, no?
Opo.
Iniisip ko kung kulang or... Hmm, anong gagawin ko? Kasi ito mo, more than half siya, oh.
Opo, ayan.
Diba? Kapag inano natin, binake natin. Kapag tinakpan natin yan, magkukulob. Pero okay lang, baka maging mas moist. Kasi mas gusto ko moist eh. Try natin. Try natin takpan. So, experiment to guys. First time namin magtatakip ng... First time namin mag-bake ng banana cake dito. At the same time, hindi ko alam kung okay ba or hindi. Malalaman natin mamaya. At ilagay na natin sa oven ang ating banana cake. Malalaman natin mamaya kung okay ba to or hindi. Malalaman natin mamaya kung tama ba ang desisyon ko na tinakpan ko siya or dapat hinayaan ko lang siyang bukas. Let's see. Balikan natin after mga twenty minutes. Ate Rose, nandiyan ang mga gagawa ng ating ano, pinto sa basement. Kaso, kasi papalitan natin yung ating pinto, di ba?
Opo, sira.
Wala akong pamba, wala akong cash, pautang muna ako.
Ah, opo, sir.
Ha? three thousand lang, ha? Okay, go.
three thousand lang po.
Babayaran kita bukas. Mamaya, mag-withdraw ako, ha? Thank you.
Opo, sir. Opo.
Ate Rose, ayan, pabigay na lang kila kuya.
Ito po, sir.
Sige, ikaw na mabigay. Thank you.
Welcome po.
Ayan kuya, pambili ng pinto ha. Salamat. Kailan nyo babalikan? Bukas. Okay, sige. Salamat. Thank you. Thank you. Thank you, Ate Rose.
Welcome po.
Huwag mo ko nabi, bago mo ko interesan, Ate Rose, ha?
Ay, hindi naman po, sir.
<laughs>
<laughs>
Hmm, nangangamoy na Ate Rose. Tingnan na natin.
Opo, sir. Ang bango po.
Bango na. thirty minutes, ano kaya? Malalaman natin ang itsura kung nag-okay na. Let's see. Ito na ang hinihintay natin at malaman natin kung okay na. Wala pala akong patungan. Wala natin dito patungan. At tingnan natin kung okay na ang banana cake natin. Mabigat na siya. Tingnan natin, Ate Rose.
Opo, sir.
Hala!
Wow.
Yan ang banana cake natin. Teka, tusukin ko na ng... Tusukin ko muna ng toothpick para malaman natin kung okay na siya. Yes, okay na.
Luto na po, sir.
Ah, wala na siyang ano.
Sir.
Tuyo na siya. Luto na! Ang ating banana cake success. Hindi pala ano, hindi pala siya nasiksik ng buo kasi ibig sabihin maluwag pa yung ating lalagyan, which is actually good.
Opo.
At dahil dyan, palalamigin lang natin ng konti, tapos mamaya titikman natin natin. Tikman na natin ang ating banana cake. Ayan, malamig na siya. Pinalamig ko ng mga isang oras. Tingnan natin. Ah, ayan. Hala, Ate Rose, ayan ang ating banana cake.
Wow. Ang ganda ng pagkaluto po, sir.
Diba? Hmm. Natanggal na pala. Kusang natanggal yung papel. <laughs> At tingnan natin, tikman na natin ang ating banana cake. Tikman mo din, Ate Rose, ha?
Opo.
Yan, ang ating banana cake.
Wow. Tama lang yung pagkaluto.
Diba? Imagine mo, Ate Rose, yung ating banana cake, kung tinapon natin yung banana natin. Napakinabangan pa natin. At masarap na kapartner ng banana cake ang HubbyBees. Yes, ito ang ating HubbyBees. Kalamansi ang aking personal favorite kasi mahilig ako sa kalamansi. Ayan. Yan guys. At maraming maraming yelo. At tikman na natin ang ating banana cake. Yumminess. Ate Rose, tikman mo to.
Thank you po, sir.
Tikman mo. Ayan, tikman mo ngayon.
Parang lambot po, sir.
Mhm. Ang lasa?
Mm. Sarap. Lasang-lasa po yung saging, sir.
Ano lasa, Ate Rose?
Sarap po, sir. Lasang-lasa yung saging.
Sabi pa, no? Sabi ko kasi pag ang saging ay hinog na hinog, masarap sa banana cake kasi mas lasang-lasa yung saging.
Ang lambot po. Opo.
Yum! Ang timpla kaya ng HubbyBees mo.
Opo. Mm.